Magandang umaga sa inyong lahat, mga kapatid. Bago tayo manalangin, nais ko muna kayong anyayahan na sandaling makinig sa salita ng Diyos. Sa araw na ito, sabay-sabay nating pagnilayan ang Hebreo, Kabanata 11, ang tinatawag kong Kabanata ng Pananampalataya. Kung dumaan ka na sa panahong hindi mo alam ang susunod na hakbang, kung ikaw ay nalilito, nanghihina o nagtatanong kung may saysay pa ba ang pananampalataya mo, para sa iyo ang mensaheng ito. Sa Hebreo chapter 11 verse 1, ganito ang sinasabi: "Ang pananampalataya ay katiyakan sa mga bagay na inaasahan, katiyakang totoo ang mga bagay na hindi nakikita." Mga kapatid, napakalalim ng kahulugan ng talatang ito. Ipinapakita na ang pananampalataya ay hindi basta-bastang pag-asa. Hindi ito bulag na paniniwala na baka ayusin ng Diyos ang lahat. Hindi. Ang pananampalataya ay may bigat, may tibay. Ito ang pundasyon natin kapag ang lahat sa paligid natin ay natitinag. Ang tunay na pananampalataya ay paninindigang nagsasabing, kahit hindi ko nakikita, naniniwala pa rin ako, mabuti pa rin ang Diyos. Parang resibo ito ng isang pangakong hindi mo pa hawak, pero alam mong darating. Bakit? Dahil mapagkakatiwalaan ang nangako. Makikita ang pananampalataya sa mga tahimik na sandali ng buhay ng isang mananampalataya. Parang isang ina na kahit kakaunti na lang ang laman ng kanyang pitaka at tambak ang bayarin, ay lumuluhod pa rin sa gabi para purihin ang Diyos. Hindi dahil ayos na ang lahat, kundi dahil alam niyang tapat ang Diyos. Iyan ang pananampalataya. O kaya naman isang lalaki na sinabihan ng mundo na hindi siya sapat, na hindi siya kwalipikado, pero sa kabila ng lahat, sinunod pa rin niya ang tawag ng Diyos sa kanyang puso. Iyan din ay pananampalataya. Sa Hebreo chapter 11 verse 5 to 11, makikita kung paano nabuhay sa pananampalataya ang mga lingkod ng Diyos. Si Enoch ay lumakad ng malapit sa Diyos, at dahil sa kanyang pananampalataya, hindi niya naranasan ang kamatayan. Napakamakapangyarihan ng isang buhay na puspos ng pananampalataya.
At ito ang malalim na pahayag ng Hebreo chapter 11. Kung walang pananampalataya, hindi natin kayang bigyang kaluguran ang Diyos. Hindi lang ito mahirap, imposible. Bakit? Dahil ang pananampalataya ay pusong nagsasabing, "Panginoon, naniniwala akong Ikaw ay totoo. Ikaw ay naririto. At Ikaw ay nagbibigay gantimpala sa mga masigasig na naghahanap sa iyo." Mga kapatid, hindi natin kailangang alam ang lahat ng sagot. Ang kailangan natin ay magtiwala sa Diyos na may alam ng lahat. Si Noe ay hindi pa nakakakita ng baha. Ayon sa maraming iskolar, baka hindi pa umuulan noon. Pero nang sinabi ng Diyos na gumawa siya ng arka, sumunod siya, kahit siya'y pinagtawanan, dahil mas pinaniwalaan niya ang babala ng Diyos kaysa sa opinyon ng tao. At dahil sa kanyang pananampalataya, naligtas ang kanyang pamilya. Si Abraham iniwan ang lahat, pamilya, tahanan, seguridad, at sumunod sa Diyos kahit hindi niya alam kung saan siya patutungo. Iyan ang pananampalataya. Si Sarah matanda na, imposibleng magkaanak sa edad niya, pero naniwala siya dahil itinuturing niya ang Diyos na tapat sa kanyang pangako. Kapatid, tanungin mo ang sarili mo ngayon. Ano ang ginagawa mo sa pananampalataya mo? Anong hakbang ang ginagawa mo hindi dahil sigurado ka sa resulta, kundi dahil buo ang tiwala mo sa Diyos? Maaaring patuloy kang nagbibigay ng ikapu kahit kapos ang budget, maaaring ipinagdarasal mo ang anak mong naliligaw ng landas, maaaring pinipili mong mamuhay ng malinis sa mundong puno ng tukso, maaaring sinusulat mo ang libro, tinatayo ang ministeryo, o nag-a-apply sa trabahong hindi mo sigurado kung tatanggapin ka. Minsan ang pananampalataya ay hindi maingay, tahimik ito, pero matatag. Maaaring ito ay ang pagtitiwala sa gitna ng sakit o ang patuloy na paglilingkod kahit parang walang nakakakita. Pero tandaan mo, hindi man agad makita ang resulta, ang Diyos ay laging tumitingin sa puso mong may pananampalataya. Ang Hebreo chapter 11 ay hindi lang kwento ng mga bayani ng Biblia. Ito ay gabay kung paano tayo dapat mamuhay ngayon. At tandaan natin, ang pananampalataya ay hindi lang para sa himala. Ito rin ay para sa pagtitiis. Ang tunay na pananampalataya ay hindi umaasa lang sa kaginhawaan. Ito'y mahigpit na kumakapit sa Diyos kahit mahirap ang daan.
Hindi kailangang perpekto ang pananampalataya mo. Ang kailangan mo lang ay pusong handang sumunod. Ang Diyos ay tumutugon kahit sa maliit na pananampalataya, kahit sa panalanging may luha, kahit sa mahina ngunit tapat na sigaw na, "Panginoon, nagtitiwala pa rin ako." Kaya kapatid, sana sa araw na ito, muling lumakas ang iyong pananampalataya. Sana mas lumalim ang pagtitiwala mo sa Diyos. At naway ang kwento ng pananampalataya mo ay maging inspirasyon sa iba. Dahil ang pananampalataya ay nakalulugod sa Diyos at sa pananampalataya nababago ang imposible. Kaya huwag kang bibitaw. Patuloy lang, hindi nasasayang ang iyong pananampalataya. Tayo ngayon ay manalangin. Panginoong Hesus, lumalapit ako sa iyo ngayon, mapagpakumbaba at puspos ng pasasalamat. Ikaw ang Diyos ni Abraham, Diyos ni Sarah, Diyos ni Noe, at ikaw rin ang Diyos ko. Ikaw ang Diyos na hindi nagbabago. Ang Diyos na nagbibigay ng pangako kahit wala pa kaming nakikitang katuparan. Ikaw ang Diyos na tapat at tumutupad. Aaminin ko, Panginoon, hindi laging madali ang mamuhay sa pananampalataya. May mga araw na mas malakas ang boses ng takot kaysa sa tinig ng Espiritu. May mga araw na tila tahimik ka. Pero salamat dahil ang pananampalataya ko ay hindi nakasalalay sa nakikita ko, kundi sa kung sino ka. Sa araw na ito, pinipili kong maniwala. Kahit hindi ko alam ang susunod na hakbang, alam kong ikaw ang gumagabay. Kahit nasa gitna ako ng disyerto, ikaw pa rin ang ulap sa umaga at apoy sa gabi. Kahit parang matagal dumating ang katuparan, alam kong hindi ka kailanman nahuhuli. Banal na Espiritu, tulungan mo akong mamuhay tulad ng mga nauna sa akin, tulad ni Enoc na lumakad ng malapit sa iyo, tulad ni Noe na sumunod kahit walang ulan, tulad ni Abraham na naglakad kahit hindi alam ang daan, tulad ni Sarah na naniwala kahit parang huli na ang lahat. Ayoko ng mababaw na pananampalataya. Gusto ko ng pananampalatayang matibay. Yung hindi sumusuko sa gitna ng unos. Yung hindi lamang aktibo kapag madali ang buhay. Panginoon, dagdagan mo ang aking pananampalataya. Huwag mo itong ibatay sa pakiramdam, kundi sa pananalig at pagsuko sa iyo.
Hayaan mong ang pananampalataya ko ay magbunga, hindi lamang ng emosyon kundi ng tunay na pagsunod. Gawin mo akong matatag, mapagkumbaba, at matapang. Sabi mo sa Mateo chapter 21 verse 21 to 22 na kung kami may pananampalataya at walang pag-aalinlangan, kahit bundok ay kayang ilipat. Kaya sa pangalan ni Jesus, inuutusan kong umalis ang mga bundok ng takot, kakulangan, karamdaman, kahirapan, at panghihina. Sa pangalan ni Jesus, mawala kayo. Panginoon, nagtitiwala ako na kahit hindi ko pa nakikita ang sagot, Ikaw ay kumikilos. Kahit mahina ako, Ikaw ay malakas. Kahit ang mundo ay nagsasabing tapos na, Ikaw ay nagsasabing, "Anak, sinusulat ko pa ang kwento mo." Ikaw ang Diyos na bumubuhay sa tuyong mga buto. Ikaw ang Diyos na humahawi ng dagat. Ikaw ang Diyos na lumalakad sa tubig at nagpapatahimik ng bagyo. Panginoon, gawin mong tahanan mo ang aking puso. Gawin mong bukirin ang buhay ko kung saan tutubo ang iyong salita. Gawin mong kanlungan ng pananampalataya ang bawat sulok ng aming tahanan, lugar ng panalangin, kapayapaan at katuparan ng pangako. Alam kong darating ang unos, alam kong may mga sakit at pagsubok, pero alam ko rin, Ikaw ang Diyos na higit sa lahat ng bagyo. Sabi mo sa Isaiah chapter 41 verse 10, "Huwag kang matakot sapagkat ako'y kasama mo. Huwag kang manglupaypay sapagkat ako ang iyong Diyos." Kaya kapit ako sa pangakong iyan, Panginoon. Kahit parang bumabagsak ako, alam kong inaakay mo ako. Kahit ako'y pagod, Ikaw ang lakas ko. Kahit wala pa akong sagot, alam kong may ginagawa ka. Panginoon, bigyan mo ako ng lakas ng loob, lakas na magpatuloy kahit di malinaw ang daan, lakas na magmahal, magtanim, at manalangin kahit wala pang ani. Gawin mo akong matatag gaya ng punong kahoy sa Jeremias 17, nakatanim sa tubig ng iyong espiritu, laging berde, laging may bunga kahit sa tagtuyot. Salamat, Jesus, na hindi mo iniiwan ang lumalakad sa pananampalataya. Salamat na iginagalang mo ang mga nagtitiwala sa iyo. Sabi mo na hindi ka nalulugod kung walang pananampalataya, pero ikaw ay nagbibigay ng gantimpala sa mga masigasig na naghahanap sa iyo.
Hinahanap kita ngayon, Panginoon, higit pa sa sagot, hinahanap ko ang presensya mo. Higit pa sa solusyon, hinahanap ko ang mukha mo. Higit pa sa kagustuhan ko, hinahanap ko ang kalooban mo. Gawin mong patotoo ang aking buhay, patotoo ng pananampalataya. Gamitin mo ang kwento ko upang makita ng iba ang iyong kapangyarihan, biyaya at kabutihan. Salamat, Panginoon, sa pagtitiyaga mo habang natututo akong lumakad sa pananampalataya. Salamat sa pagsalo mo sa tuwing ako'y nadadapa. Salamat sa pagpapalakas mo sa akin sa oras ng panghihina. Pinupuri kita, Panginoon, minamahal kita, at buong puso kong iniaalay ang aking sarili sa iyo, sa pangalan ni Hesukristo, ang aming Diyos na tapat at makapangyarihan. Amen. Kung nakaabot ka sa panalangin ito at nadama mo ang presensya ng Diyos, isulat mo sa comments ang Amen. At kung may espesyal kang panalangin, huwag kang mahiyang mag-message. Ipagdarasal ka namin, naway sumaiyo ang kapayapaan, biyaya at pag-ibig ng ating Panginoong Hesus ngayon at magpakailanman.